Minsan, parang roller coaster ang emosyon natin, di ba? Minsan masaya, minsan malungkot, minsan galit. Pero may paraan para maging mas kalmado at kontrolado ang ating emosyon. Stoicism ang sagot. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 7 Stoic mindset para kontrolin ang inyong emosyon. Ang pagkontrol sa emosyon ay parang pagiging piloto ng sarili mong buhay. Kung gusto mong maging mas matatag, mas kalmado, at mas kontrolado ang iyong emosyon, para sa iyo ang video na ito. Kaya ihanda ang sarili at alamin ang 7 Stoic mindset para kontrolin ang iyong emosyon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa StoicMaru at i-share sa inyong mga kaibigan. Simulan na natin. Narito ang 7 Stoic mindset para kontrolin ang inyong emosyon. Number 1. Paghiwalayin ang kaya mo kontrolin sa hindi mo kaya. Isipin ninyo, Kamaru, na ang buhay ay parang hardin. May mga halaman tayong kayang alagaan, pero may mga damo ring sisibol kahit anong gawin natin. Kaya, paghiwalayin ang kaya mo kontrolin sa hindi mo kaya. Mag-focus tayo sa ating mga aksyon, ating pag-iisip, at ating pag-uugali. Ang mga ito ang kaya nating kontrolin. Huwag tayong mag-alala sa mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Tulad ng opinyon ng iba, ang nakaraan at ang panahon. Ang paghihiwalay sa kaya mong kontrolin sa hindi mo kaya ay parang paglilinis ng hardin. Tinatanggal natin ang mga damo para lumago ang mga halaman. Ang pagkatao natin ay parang hardinero, nag-aalaga sa mga halaman na kaya nating kontrolin. Number 2. Tanggapin ang kasalukuyan. Isipin ninyo na ang pagtanggi sa kasalukuyan ay parang paglalakad sa pader. Masasaktan lang tayo. Kaya tanggapin ang kasalukuyan. Hindi natin pwedeng baguhin ang nakaraan. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Ang tanging meron tayo ay ang kasalukuyan. Kaya mag-focus tayo sa kung ano ang ginagawa natin ngayon. Ang pagtanggap sa kasalukuyan ay parang pag-iwas sa pader. Hindi tayo masasaktan. Ang pagkatao natin ay parang manlalakbay, nag-i-enjoy sa bawat sandali. Number 3. Isipin ang pinakamalala na pwedeng mangyari. Isipin ninyo na ang pag-iisip sa pinakamalala na pwedeng mangyari ay parang paghahanda sa bagyo. Kapag handa na tayo, hindi tayo matatakot.
Kaya isipin ang pinakamalala na pwedeng mangyari. Hindi ito nangangahulugang nagiging negatibo tayo. Nangangahulugan lamang ito na nagiging handa tayo para sa anumang pagsubok. Kapag alam na natin kung ano ang pinakamalala na pwedeng mangyari, hindi tayo matatakot kapag dumating ito. Ang pag-iisip sa pinakamalala na pwedeng mangyari ay parang paghahanda sa bagyo. Hindi tayo matatakot kapag dumating ito. Ang pagkatao natin ay parang survivor. Laging handang harapin ang anumang pagsubok. Number 4. Maging mapagpasensya. Isipin ninyo na ang paglago ay parang halaman. Hindi ito biglang lumalaki. Kailangan ng panahon. Kaya maging mapagpasensya. Hindi natin makukuha ang lahat ng gusto natin agad-agad. Kailangan natin maghintay. Magtiis at magtrabaho ng husto. Ang pagiging mapagpasensya ay parang paghihintay sa paglago ng halaman. Kailangan ng panahon para mamukadkad. Ang pagkatao natin ay parang magsasaka, tatanim at naghihintay ng ani. Number 5. Huwag magpapaapekto sa opinyon ng iba. Isipin ninyo na ang opinyon ng iba ay parang hangin. Kung magpapaapekto tayo, mapapagod tayo. Kaya huwag magpapaapekto sa opinyon ng iba. Alam natin kung sino tayo at kung ano ang gusto natin. Hindi natin kailangan ng validation ng ibang tao. Ang hindi pagpapaapekto sa opinyon ng iba ay parang pagtatayo ng matibay na pader. Hindi tayo kayang sirain ng hangin. Ang pagkatao natin ay parang bato, tatag at hindi natitinag. Number 6. Maging mabuti sa ibang tao. Isipin ninyo na ang pagiging mabuti sa ibang tao ay parang pagbibigay ng regalo. Nagpapasaya tayo sa kanila, nagpapasaya rin tayo sa ating sarili. Kaya maging mabuti sa ibang tao. Tulungan natin ang mga nangangailangan, maging mapagbigay at magpakita ng pagmamalasakit. Ang pagiging mabuti sa ibang tao ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan at kaligayahan. Ang pagiging mabuti sa ibang tao ay parang pagbibigay ng regalo, nagpapasaya tayo sa kanila at nagpapasaya rin tayo sa ating sarili. Ang pagkatao natin ay parang anghel, laging handang tumulong sa iba. Number 7. Mabuhay ayon sa inyong values. Isipin ninyo na ang values natin ay parang kompas. Ginagabayan tayo nito sa ating paglalakbay. Kaya mabuhay ayon sa iyong values. Alamin natin kung ano ang importante sa atin. Ano ang gusto nating panindigan. Kapag nabubuhay tayo ayon sa ating values, nagiging mas makabuluhan ang ating buhay.
Ang pagkabuhay ayon sa iyong values ay parang pagkakaroon ng kompas. Ginagabayan tayo sa ating paglalakbay. Ang pagkatao natin ay parang kapitan. Sinusunod natin ang ating kompas para hindi malibang. Mga kamaru, sana ay nakatulong ang 7 stoic mindset na ito para kontrolin ang inyong emosyon. Tandaan, kaya ninyo ito. Pakita natin sa mundo na kaya natin maging matatag, kalmado, at kontrolado ang emosyon. Bago ako magpaalam, tandaan ninyo, ang pagkontrol sa emosyon ay hindi nangangahulugang hindi kayo nakakaramdam. Nangangahulugan lamang ito na pinipili ninyo maging matatag, kalmado sa gitna ng mga pagsubok. Maging ilaw kayo sa dilim, maging inspirasyon sa iba. At higit sa lahat, tandaan ninyo na kayo ay mahalaga. Kayang-kaya ninyo lampasan ang anumang pagsubok. Hanggang sa susunod na video, mga kamaru, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa StoicMaru, at i-share sa inyong mga kaibigan. Maging matatag, maging kalmado, at kontrolin ang inyong emosyon. Ito ang StoicMaru. Nagpapaalam ng may ngiti sa labi, kapayapaan sa puso, pagmamahal sa inyong lahat. Maging piloto kayo ng inyong sariling buhay. Paalam.